Basa! Don't surrender, 'cause you can win in this thing called love. Oops, nandiyan na pala kayo. Magandang araw sa inyo. Nakita niyo ba yung ginawa ko kanina? Yung pag-awit, may kinalaman yan sa gagawin natin ngayon. At syempre, may batayan pa rin tayo sa Biblia. Marunong ba kayong umawit? Gaya ng ginawa ko kanina. Alam niyo kids, maraming tao ang hilig ay pag-awit. Kahit nga di sila marunong umawit, umaawit din sila. At di lang yun, marami rin silang naiimbentong awit. Kung kani-kanino, kung saan-saan, ipinatutungkol nila. Gaya nitong bulaklak.
Bulaklak, ang ganda ng bulaklak, ang bango ng bulaklak, dulot sa atin ay galak. Kung ika'y nalulungkot,
Bulaklak, kay bango ng bulaklak, ang bango ng bulaklak. Di ba ang ganda ng awiting iyon? Ipinatutungkol yon sa bulaklak. Meron naman tungkol sa iniibig.
Noon, akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kay hirap na paniwalaan.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ng ating pag-ibig. At di lang yan, meron din tungkol sa ina.
Ma la canzone mia più bella sei tu. Sei tu la vita.
Mama, I miss the day that you were here beside me. Tama na nga, baka maiyak pa ako eh. At marami pang naimbentong awit ang mga tao. At nang kung iisa-isahin natin, ay mauubos lang ang oras natin. Ipinapakita lang na mahilig ang mga tao sa pag-awit. Kaya nga may kasabihang, music is the language of soul. Nakakagaan yon ng pakiramdam, gaya ng sinasabi sa Biblia.
Nagbabata baga ang sinuman sa inyo? Siya'y manalangin. Natutuwa ang sinuman? Awitin niya ang mga pagpupuri.
Pero alam nyo mga kids, sa dami ng inaawitan at hinahandugan ng awit, meron silang nakalimutang handugan ng awit. Alam nyo ba kung sino yun? Yung Diyos. Hindi naman natin masamang handugan ng awit ang mga mahal natin sa buhay, ha? O kung alaga nating hayop, o kung ano paman. Alam nyo ba kung bakit? Ano ba ang sabi ng Biblia tungkol dun?
O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. Magsiawit kayo sa Panginoon, buong lupa. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon mula sa mga langit. Purihin ninyo siya sa mga kaitaasan. Purihin ninyo siya ninyong lahat niyang mga anghel. Purihin ninyo siya buo niyang hukbo. Purihin ninyo siya araw at buwan. Purihin ninyo siya ninyong lahat na mga bituing maliwanag. Purihin ninyo siya ninyong mga langit na mga langit at ninyong tubig na nasa itaas ng mga langit. Purihin nila ang pangalan ng Panginoon, sapagkat siya'y nag-utos at sila'y nangalikha. Mga hayop at buong kawan, nagsisiusad na bagay at ibong lumilipad. Mga hari sa lupa at lahat ng mga bayan, mga pangulo at lahat ng mga hukom sa lupa. Mga binata at gayon din ng mga dalaga, mga matanda at mga bata.
Ang haba, no? Pero nakita naman natin na ang mga nilikha ng Diyos ay naghahandog ng awit sa Kanya. At kasama tayo mga kids doon. Ganun pala yun. At ang pag-awit pala ay utos ng Diyos noon pa. Kaya mga friends, kung aawit kayo, huwag natin kalimutang handugan ng awit ang Diyos. Okay ba yun? Talaga? Ako po muli si Awi at sana nadagdagan na naman ang kaalaman natin. Siyempre, dito lang yan sa Basa!
O ano mga kids, handa na ba kayo?
Opo, Kuya Eric! Sige nga, Marvin, i-recite mo nga.
Genesis, Exodo, Levitico, Bilang, Deuteronomio,
O, ano kasunod, Marvin?
Nomyo!
Wow, ang galing ah! O, sige, tuloy mo.
Josue, Hukom, Ruth, Unang Samuel, Ikalawang Samuel, Unang Hari, Ikalawang Hari, Unang Kronika, Ikalawang Kronika.
O, ikaw naman, Javel, tuloy mo.
Ezra, Nehemias, Esther, Job, Awit, Kawikaan.
O, sa susunod naman yung iba. Kayo ba dyan, kids? Nagre-recite din ba kayo? Sundan niyo rin ang pagkakasunod-sunod ng mga aklat sa Lumang Tipan.
Hanggang sa muling pagkikita, kami pa rin ang inyong barkada dito lang sa Kawan ng Cordero!
Kawan ng Cordero! Paalam!
Hi, Casey. Hi, Kenji. Hi, Nanay. Hi, Tatay.
Hi Lolo, hi Lola, hi Moy Moy.
Hi, Tito Baby. Hi, Tito Nestor.
Tapos ikaw parang, hi. O ano mga kids? Handa na ba kayo?
Opo, Kuya Eric!
Para kay 10 ah. O ano kasunod?
Romeo!
Lomyo.